At ito po, proceed naman po kami sa video number 2. Dito pa rin kasi kami sa Caniogan, ano po. At sa northbound naman po ang aming tatakin. Ano po, yan. Bro, pasok!
Okay. Still, nandito pa rin po kami sa sa Pag-asa Street, Caniogan, Pasig City.
Yes, bro.
And bro, palagay ko, diretso na tayo sa video.
Video! Ayan. Go! Ito po, papakita ko po muna ang aming pagkakandakan ng aming Kalye Survey.
Merong mga estudyante.
Ayan. Ito, mga estudyante. Ayan, bro.
Ito na, mga estudyante. Ang unang tanong, butante na.
Opo!
Okay.
O, sino kayo?
Ito na. Sino ang napupusuan nyo?
Ito.
Mayor ng Pasig.
Vico!
Biko.
Vico! Vico!
Ayan, Biko.
Okay, pangalawang tanong, bakit si incumbent Mayor Vico Sotto?
Biko. Ayan, apat.
Sobrang lupit na. Sobrang bait.
Sobrang bait daw.
May nagagawa na sa Pasig. Let's go!
Kayo bang apat? Meron ba sa inyong scholar niya? Wala.
Scholar, wala.
Pero may nababalitaan kayo ng scholar niya.
Yes po.
Ayan, meron.
Patakbo ng mga pera sa mga scholarship ng mga bata. Mga solid.
Okay. Okay. Sa inyong apat. Thank you very much.
Opposite, ayan, ingat-ingat kayo.
Okay.
Ito po, mga maigiting ng mga estudyante rito sa Pasig.
Ito na ang premyo para mapanood nyo yung interview sa inyo.
Ayan, tingin-tingin po. Ayan. <laughs> Ayan, ito po.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Dito naman to sa Las Swerte TV. Ayan, sa likod, ah. Ayan.
Meron ba, bot?
Ayan. Ito naman, bro, ice cream.
Thank you, ha, thank you, thank you.
Sir, baka naman, sir. Sino rito ang pagkakatiwalaan mo kung boto ka? Biko pa rin, bro.
Oh.
Ayan. Dito tayo, bro. Hello, Biko, Sara.
Ito si Sir, si Sir. Oh. Sir, okay lang po ba, Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan?
Ayan.
Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan?
Sino?
Okay.
Biko.
Mga estudyante, butante na.
Ma'am, ang ganda. Biko, Sara.
Mayor ng Pasig.
Biko.
Vico. Oy, Vico.
Biko. Biko, apat.
Yung dalawa.
Biko.
Vico, ikaw, sir. Vico. Vico ka rin.
Biko rin si sir. Ayan, tingnan po.
Thank you, thank you.
Ayan, dito bro.
Thank you.
<laughs> Ayan, mga estudyante, puro Biko.
Mayor ng Pasig.
Butante na, sir.
Vico.
Biko, ayan. Meron pa rin, bro, dito, bro. Bro, sagad natin doon. Sagad natin doon, oh, ayun pa, oh. Bro. Kasi mga tatlong video tayo, di ba? Magtatatlong video tayo, di ba? Ayan, oh, sagad natin doon. Tapos saka tayo mag-north.
Okay.
Yan. Ito pa rin ang aming binabaybay. Itong Caniogan, ano po, at Pag-asa Street.
Lalo na kami sa mga Cowboy Vloggers, ano? Welcome po sa Rodel's TV at
Hello po, ang ganda. La Swerte TV po lamang.
isang tanong lang po ito. Mayor po na Pasig, sino yung napupusuan?
Sino?
Biko pa rin. Ikaw mang maganda.
Ikaw, Ate Ganda.
Biko pa rin.
Vico. Okay. Ito tinatanong namin, bakit si incumbent Mayor Vico Sotto? Ano yung pagkakakilala niyo sa kanya?
Kayo, sir. Biko rin kayo?
Oo, taga dito. At saka, matulungin.
Ayun, ito, ito. Matulungin. Ayan.
Okay.
Hindi na kayo magbabago.
Hindi na, pareho namin.
Ay kung si Sara naman ay magbigay sa inyo ng mga pangailangan.
YouTube ah, i-search mo.
Sa sakong bigas, buwan, saka isang kilong manok. O, kanino kayo ngayon?
Kanino kayo?
Isang sakong bigas, buwan.
Kapag ang kalaban ni Mayor Vico nagbigay buwan-buwan, susuportahan kayo ng isang sakong bigas at manok. Kanino na kayo ngayon?
Ay, Biko pa rin.
Ah! <laughs> Okay, thank you, thank you.
Ayan, bro, talagang wala, bro. Ate, ate! Ate! Hello, ate. Baka naman dyan.
Ate, Mayor po ng Pasig.
Kalisar bilang. Sino?
Sino po?
Biko, Sara.
Biko po.
Okay.
Biko pa rin. Thank you, ate. Ingat kayo, ate.
Sino ako lang, tanungin. Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan mo?
Sir. Ano po, sir?
Vico. Vico. Okay.
Biko pa rin. Thank you, sir.
Ate, okay lang, tanungin. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan mo?
Biko, Sara. Biko pa rin.
Oh, mamo, para mapanood niyo po.
Ingat, ma'am. Ingat. Ayan.
Okay.
Ito, ito, ito.
Kuya, mawalang galang na po.
Kuya, baka naman, kuya.
Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Biko, Sara.
Ha? Eh, meron magsalita eh.
Ah, mahirap magsalita.
Mahirap magsalita, okay. Ikaw, ate.
Ah, magsalita. Nasa isip na lang daw niya. Ito si Ma'am Ganda. Ma'am Ganda, baka naman.
Ma'am Ganda, mga botante na po ba kayo? Pasigay niya po.
Ay, hindi po. Taga-Antipolo po ako.
Antipolo.
Antipolo pala, bro, eh.
Okay. Ma'am, oh, kasama na kayo sa video.
Ayan. Ayan, wala na ba rito, bro? Ayan.
Oh, wala. Lord, down na tayo, bro.
Ah, tara. Ayun, security.
Lord, down.
Ayan, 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 ayan. At natumbok na po namin ang kahabaan. Ay, ito, sir. Sir, Biko, Sara. For mayor.
Biko. Mga botante rito, boss eh. Okay, thank you, sir. Thank you, thank you.
Biko, Biko. Tingin po. Nay.
Botante na. Simpleng tanong lang po, Mayor ng Pasig.
Biko, Sara. Biko, Sara. For mayor.
Biko po.
Okay, ikaw.
Biko, kayo man, sir. Biko pa rin? Ayan, Biko pa rin. Thank you, sir.
Thank you.
Ingat kayo.
Sir, okay lang ba tanungin? Mayor po ng Pasig. Sino yung napupusuan mo?
Sino ka dyan, sir? Biko, Sara lang naman. Yan ang mga mukha.
Okay, sir.
Biko pa rin. Thank you, sir.
Para mapanood ko yung interview sa'yo. Oh. Thank you, thank you.
Ayan na, bro. Diretso na natin itong north. Ganda. Ma'am Ganda, good afternoon.
Ma'am, okay lang po. Ay, ito, butante na kayo, di ba? Ay, di ba?
Ayan.
Okay. Thank you, thank you. Pero kung tatanungin kayo, sino?
Biko, kaya lang hindi sila putante, pero Biko pa rin kahit bata.
Kayo kahit hindi pa butante. Ilang taon pa para magbutante? Ilang taon na lang.
18.
So, sir,
Only 17. Ito, bro. Ma'am.
okay lang po ba?
Baka pwede naman, ma'am. Biko, Sara. Call survey.
Ito lang po simpleng tanong. Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan?
Biko, Sara.
Ikaw.
Biko.
Biko, Biko.
Okay. Ma'am, para mapanood ko yung
Biko pa rin. Ito po, kayo.
Kami kayong Biko.
Biko pa rin. Ayan, tingnan ate.
ito yung mga kawawang Cowboy Vloggers, ha? Thank you.
Yung ano bro, yung nagtitinda, Biko rin. Hello! Ayun ang meron sa loob ah.
Dalawa, dalawa.
Hello, ate!
Okay lang ba? Tanungin, mayor po ng Pasig. Vico Sara. Kayong dalawa, ma'am.
Ang ganda. Baka naman. Ayaw.
Okay lang, sir, mayor ng Pasig. Mayor ng Pasig, okay lang.
Biko, Sara.
Vico Sara.
Ayaw, ayaw. Ah, doggy! Do not barking, ha?
Pasig, Vico Sara. Vico.
Biko pa rin si sir. Thank you, sir, ha? Ito naman ang kahabaan ulit ng Pag-asa. At northbound naman po ang aming tinatahak sa mga sandaling ito.
Ate, okay lang tanungin. Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Ate! Sino po?
Sino ba? Ah, hindi ko pa alam.
Ah.
Okay, thank you.
Pero kung alam mo, sino na dito? Ah, dati pa rin, Biko. O yan, bro, Biko.
Ha?
Tinanong ko kung alam mo na, sino na rito? Biko raw. <laughs>
Paamin mo.
Pakipot lang eh.
Okay ka lang, sir, tanungin. Mayor ng Pasig. Okay ka lang.
Tapos na yan.
Mayor ng Pasig.
Sino, sir?
Sir, wala pa. Okay lang po tanungin.
Hello po, ma'am. Baka naman po pwede makaistorbo ng one word lang.
Ano yun?
Kung kayo po boboto, sino pong pagkatiwalaan mo? Biko or Sara? For mayor, Kalye survey lang.
Kayo ba kayo?
Ha?
Kayo ba kayo?
Ay, wala po kami. Vlogger po kami.
Wala eh.
Ah, vlogger. Kay
Oo.
Vlogger.
Vico pa rin.
Biko po rin.
Biko pa rin, bro. Thank you po.
Okay, thank you.
Ate, salamat po sa istorbo.
Anong ginagawa niyo?
Papakyut. Kalye survey. Ayan bro, ayan bro. Uy.
Okay lang, sir. Mayor ng Pasig. Kali survey.
Ay, sir.
Vico Sara.
Ano ba? Vico! Vico! Vico!
Kayo, sir, Biko?
Hindi,
Vico!
Biko, ayan.
isa pa lang botante ito, mga bata to.
Okay, sir, ah.
Mga bata.
<laughs> Ayan po. Bro, ang ganda nito. Pang ano to, pang reels. Ito po, oh, big bike. Pero, <laughs>
Vico! Vico!
Vico Sara.
Vico! Vico! Vico!
Vico!
Biko. Ayo, Biko. Ayo, Biko. Kayo, ma'am. Biko rin?
Vico! Vico!
Ayan, isa lang. Biko lang, bro.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan mo?
Ay, hindi butante, bro, eh.
Ah, hindi mo tayo. Ikaw, sir, botante ka dito. Mayor ng Pasig.
Sir. Sino?
Nakapula.
Nakapula raw.
Nakapula. Anak ng pating kami yun, ah. <laughs> Pero sino, sir? Sabihin mo para sa score.
Sino po? Sarah Discaya, bro.
Kaya.
Tingin po.
Thank you, sir. Okay lang, sir. Natanong na natin, di ba? Mayor ng Pasig.
Di pa.
Vico.
Biko talaga si sir. Tingin, sir, ah. Tinan mo naman, ah, ang ating Kalye Survey. Tama lang pala yung ganitong oras, bro.
At ito po yung mga maganda naming nakasalubong. Ma'am, Vico Sara. Wala bro. Ayan oh, yung big bike ng mga bata. Kita nyo naman po yan oh.
Para matatanggal.
Oh, ayan, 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 ayan. Oh, oh. Oh, see? <laughs> Kayo pala. Abay, wala na ng mga tao rito ah. Ayan, ayan, ayan. Wala na mga tao.
Meron na.
Yan.
Hello ate, okay lang po ba, sir? Tanungin, mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Makaistorbo lang po, mga ma'am.
Ay, unang tanong pala, butante na, hindi pa? Hindi pareho.
Ay, hindi pa.
Okay, thank you, thank you po.
Thank you po.
Butante na? Ate, ate, butante na kayo?
Hello, ma'am. Ang ganda.
Hindi pa.
Vico Sara.
Hindi pa, hindi pa butante. Wala pang butante sa inyo. Okay, thank you.
Wala pa. Ah, wala pang license pala.
Okay lang, sir. Mayor po ng Pasig. Okay. Ah, wala ka, hindi ka taga Pasig? Pasay. Pasay.
Pasay. O, Calixto tayo, di ba?
Ha? Okay lang po ba kayo, sir, baby? Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan? Vico, okay.
Biko. Kayo, ma'am, ganda.
Ikaw, ma'am.
Biko rin.
Vico, okay.
Ayan, dalawang ganda.
Ate, para mapanood mo yung ano.
For Biko. Thank you po.
Short lang, pero sa YouTube po, YouTube. Thank you po, thank you. Ate, walang galang na po. Laki ng pusa mo, ah.
Hello po.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Sara Vico.
Sino po? Para score. Vico.
Biko. Ayan.
Pwede pong pahawak, ate.
Thank you po.
Ang laki.
Ayan, ngiyaw. Oh, tinan mo.
Ang laki.
Ayan, ito talaga ang tunay na ano.
Ate, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig, sino yung napupusuan?
Vico Sara. Te. Biko pa rin, bro.
Okay, thank you.
Thank you, te, ha.
Thank you, thank you.
Diyan, bro. Baka mayroon dyan.
Wala.
<laughs> Hello, hello. Ayan.
Ito si ate maganda, oh. Ate!
Butante ka na. Ay, wala.
Vico Sara.
Biko raw, oh. Ayan.
Thank you, dalawa kayo.
<laughs> Ayan, dito, dito. Ay, kuya, maganda nga po po. Baka naman pwede kami magkalsar bilang. Biko, Sara.
Vico Sara.
<laughs> Pasensya na, kuya. Kumakain ko pa naman.
Bawal kami.
Ay, bawal pala si kuya.
Bawal, bawal.
Tingin po. Ayan.
INC, sir, INC. Ah, government, thank you, sir. Thank you, thank you.
Bawal pala ang government magsagot. Ano po? Ay, ito si kuya.
Thank you, thank you.
Ay, si kuya.
Sumigaw, Vico, Vico, Vico.
Biko pa rin. Kaya, kuya.
Tayo dyan kanina.
Ayan. Ay, Marcos pala, si kuya. Ayan, dito, bro.
Vico Sara.
Mayor, Biko rin, si Ganda. Thank you, ma'am Ganda. Ayan, ang ganda-ganda ni ma'am.
Ate, kuya, mawalang galang na po. Kalye survey. Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Kalye survey lang po. Makikistorbo lang po kami.
Vico. Vico ka.
Biko.
Ikaw ate.
Ikaw naman, ma'am.
Vico.
Biko pa rin. Ayan.
Kuya, ay ate.
Proceed na tayo rito, bro. At andito na lang naman tayo eh. Ma'am, may istorbo lang po kami. Kalye survey lang. Vico, Sara.
Siyempre, Vico.
Siyempre, Vico, bro. Ayan.
Sir, mawalang galang na. Kalye survey. Request ito ng mga Caniogan.
Ayan.
Mga taga-Kanyugan.
Hello po.
Ah, bawal ka muna.
Bawal muna. Ah, sila na lang.
Sir, okay lang po ba kayo? Ikaw po. Wala pa?
Wala. Bawal pa rin pa kayo, ma'am?
Ikaw ate, Mayor po ng Pasig.
Ay, sir, bawal din. Bawal din dito.
Vico. Sino? Wag muna, wala muna.
Wag muna sila.
Oo.
Ah, doon. Ayan, oh, marami pang tao dyan, bro. Wag muna sila. Hello, kuya.
Mawalang galang na kuya.
Magandang hapon po.
Kalye survey. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan? Wala pa.
Wala rin. Ah, bawal talaga dito sa street na to.
Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ate, magkakandak na kami kag survey.
Vico.
Biko, ayan.
Ikaw ate.
Oh, si, ano, si Red. Ma'am Red. Ma'am Red, sino po kayo?
Okay lang kuya, mayor ng Pasig.
Ah, Biko pa rin si Ma'am Red. Ayan, Biko pa rin. Ayan, dito bro.
Wala pa.
Ayan, oh.
Huwag na tayong dumiretso doon sa dulo.
Si sila kuya.
Balik na tayo sa ano, northbound.
Oh, hindi, pwede. Matao naman dito eh. Hello, kuya. Magandang hapon po.
Mayor po ng Pasig, kalye survey po ito.
Magkakali survey lang po kami.
Request ito ng mga taga-Caniogan.
Ano po?
Caniogan.
Sino nagagaso?
Mga taga-Caniogan.
Ano ko sa comment section namin?
<laughs> Comment section namin. Oh, YouTube, sa YouTube, sa YouTube.
YouTube, ano kami, vlogger lang kami.
Ano po ang tanong nyo?
Sino po yung napupusuan nyo dito?
Ano lang po yung...
Yung sino nakaupo?
Ah, okay. Ikaw, kuya.
Ayan, Biko. <laughs> Ayun din, ah.
Ah, si ano din, incumbent mayor, Vico Sotto.
Salamat po kuya. Ikaw with beer.
Okay, thank you po, thank you.
For ano lang yan, kuya, recorded.
Ito, hindi pa yung butang. Dito tayo bro sa ano, northbound.
Ba, ay.
Para diretso tayo.
Oo nga, balik tayo.
Oo. Hindi, doon, tapos diretso natin, tapos doon na tayo sa Dok.
Oh.
Kuya, thank you po sa inyo.
Salamat po kuya, salamat po.
Dr. Sixto.
Ano lang po ito, yung YouTube channel. Tingin kuya. Yan, dito naman tayo sa Dr. Sixto Avenue. Ito, oh.
Opo, kaya lang po, ano namin, ano yung northbound eh.
Pwede pa rin naman doon. Basta ang ending, ano, northbound.
Ano yun na lang natin pagkatapos ng Dr. Sixto.
Wala naman sa akin ganyan. Basta part 1, part 2, hindi naman kinaka-copyright yan. Basta ibang mukha.
Ate, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig. Vico, Sara.
Ate. Kayo po, ate kuya.
Ah, wala ikaw kuya.
Biko si kuya. Biko na yan si kuya.
Vico, okay.
Matik yan. Hello mga binata. Oh, ito mga binata rito. Ayan. Gusto nilang mapasama sa vlog. <laughs> Ito mga pulis.
Yeah, ito tayo.
Ay, hindi pala. Wala uniforme. Hello, hello po. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Okay lang sir, tanungin. Maliban na doon sa naka-uniform.
Biko Sara.
Mayor ng Pasig. Okay.
Nandito.
Okay. Ikaw sir, Mayor po ng Pasig.
Kayo kuya.
Kalye survey po ito, kalye survey.
Biko Sara lang.
Wala muna. Pass muna, pass.
Ah, wala bro.
Okay, thank you.
Ito bro, si Ming Ming. Hello. Ito.
Mayor ng Pasig po. Vico, Sara.
Okay daw. <laughs> Kalye survey lang, kuya.
Kalye survey. Mayor ng Pasig, sino po yung napupusuan mo?
Kali survey lang. Sino dyan?
Yan na yan.
Ha?
Ha?
Di ko yata yan.
Oh, Biko ka rin.
Vico.
Sige po, kuya.
Thank you, thank you.
Parang mayata. Parang hindi pa sure kung yung Bigo eh.
Kuya, mawalang galang na po. Kalye survey, kuya.
Kuya, may kistorbo lang kami, kuya, ha? One word lang.
Mayor po ng Pasig.
Biko Sara.
Sino po yung napupusuan mo?
Okay daw, okay daw.
Vico. Vico, okay, thank you, thank you, kuya.
Biko. Teka po, kuya. Sa bala. Kaya puro mga dugo. Yan bro, meron dyan.
Kalye survey, mayor po ng Pasig. Vico, okay.
Biko! Si Kuya, tulog si Kuya.
Hindi, ito si ate, ate.
Ate Ganda. Wala bro, busy si Ate Ganda.
Bilis na tayo ni ate.
Eh ano siya, nagmamadali.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Kaya magandang hapon po, kuya. Kami po yung nagkakalsar bilang.
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Sino po?
Hindi ako taga rito kaya wala akong mapansin.
Ayun lang ang problema dyan.
Ah, okay. Ikaw ate.
Ah, sige po, kuya.
Butante na?
Batangas ako nabot.
Batangas na buto pala si kuya.
Ah, okay. Thank you, thank you, kuya.
Okay po, salamat kuya. Ah, ito kuya, baka naman. Biko Sara. Sara, ayan bro, Sara.
Okay.
Ma'am, ganda. Biko Sara. Biko. Oh, may Biko pa rin doon ah. Kayo po, ma'am. Biko Sara. Biko pa rin bro. Ito.
Sino tayo? Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ayan.
Vico.
Okay.
Biko, ayan, dalawa, Biko.
Ito, tinatanong lang, bakit po si Mayor Vico?
May transparency po.
Ayan.
Ah, kayong dalawa dyan.
Ay, kayo po dyan, ma'am.
Vico, Sara. Vico. Vico, okay, thank you, thank you.
Biko pa rin, dalawa, Biko, apat lahat, bro. Tingin po.
Iwan po ako ng ano, isang sticker para mapanood siya po sila Swerte TV.
Ayan. Ayan, ito po yung sa akin naman.
YouTube po, YouTube, YouTube.
Ito, tingnan nyo yung sticker ko sa inyo. Las Swerte TV yan. Talagang pag pinanood nyo yan, abay, siswertehin kagad kayo.
Talagang last swerte, walang takop.
Yes, bro.
Ay, ito si Kuya, wala pa.
<laughs> Pa-burger.
<laughs> Kuya, baka naman.
Bye! Bernard, sino daw boto mo dali?
Bernard, Kuya Bernard. Mayor ng Pasig.
Vico. O, Sarah.
Biko Sara.
Vico, Sara.
Ay, sa balutan na.
Sa balota na lang daw siya.
Ah, sa balota na lang. Ah. Thank you, sir.
Sa balota na lang malalaman.
Ate, thank you po.
Pag nagbalota, alam na.
Ate, mawalang galang na po. Mayor mo ng Pasig. Kalye survey tawag dito. Vico, Sara.
Ayan, ate.
Vico.
Biko, yan.
Oh, okay.
Ah, kayo naman po, sir.
Si Kuya, si Kuya. Ito po yung ano, dalawa lang pagpipilian officially.
Pasensya sa istorbo, sir, ha.
Kay Vico po.
Biko pa rin.
Vico.
Thank you po, kuya. Ayan. O, dito. Ayan, si Ganda. Ganda. Baka naman.
Ate, mayor ng Pasig.
Biko, Sara.
Vico, yung dalawa, ay yung si, ah, hindi pa butante, bata pa.
Biko. Ay, hindi pa butante yan, bro. Ito. Ito, butante na to. Sir, butante ka na?
Hindi pa.
Ah, ito. Kaya, ma'am, butante ka na, di ba?
Mayor ng Pasig po, sino? Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Mayor ng Pasig.
Vico po.
Biko, ayan.
Vico, okay, thank you.
Pero hindi ka pa butante. Ah, butante na. Thank you po. <laughs> Pinuli ko lang eh. Ayan. Ay, ito sila, sir. Ay, wala.
Uy, teka lang, teka lang.
Helmet ko yun ah. Vico, Sara.
Eh, hindi pa pala ito. Kanina iba yung nakaupo doon. Hindi ba namin kayo natanong kanina? O, sige. Mayor ng Pasig.
Ayan po. Vico, Sara.
Sira.
Ha?
Sara, ikaw. Sara. Sara din.
Sara din. Ayan, salamat po.
Ikaw, ate.
Ate, ikaw.
Vico. O, ito, itong dalawa.
Vico si ate.
Okay.
Oh, ma'am, ganda.
Sino bago magmotor?
Ay, si, mag-asawa. Oh.
Ikaw.
Vico.
Oh, yan, mag-asawa.
Okay, thank you, thank you.
Parehas Vico. Thank you po. Ingat kayo. Ito naman. Uy.
Talaga. Okay lang, sir, tanungin. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Kandak na, sir. Palisurvey lang.
Baka mamaya.
<laughs>
Ako puti ako. Puti at asul.
Puti asul.
Ah, so neutral ka, sir.
<laughs> Puti asul.
Thank you, sir. Oh.
Ayan, puti asul si kuya.
Okay lang tanungin.
Ayan, ma'am ganda. Puti asul ka rin ba? Ah, ayaw ng puti asul siguro.
Ayaw nila. O, dito na lang. Yung butante lang, butante.
Oh, ayan.
Mayor ng Pasig, sir.
Sino? Vico.
Sino pa ibang butante? Wala. Wala na.
Mga estudyante po yan.
Mga estudyante, okay. Thank you, thank you.
Ayan, isa lang, isa lang. Salamat po.
Post niyo po ba yan?
Ha?
Yes.
Pwedeng blurred yung mukha ko.
Eto na. I-search mo. Pwede mo i-search ngayon.
Ano po, ano po?
Nakapokus kami sa Pasig.
Pero pa-blurred po ng mukha ko.
Iba-blurred.
Pa-blur ng mukha.
Ah, ang ganda mo eh. Bakit iba-blurred?
Okay lang po. Pa-blurred na lang.
Wala, naka-live yan.
Ah, blur daw ang mukha nito ni ate.
Blurred, blurred. Okay. Thank you, thank you.
Ayan, pa-blur daw ang mukha niya. Ayan, ayos na yung vlog.
Okay lang, ma'am. Mayor ng Pasig, sino yung napupusuan? Vico, Sara.
Ayan po, magamili. Vico pa rin.
Ikaw si ate.
Asa na si ate?
Vico na yan. Okay.
Asa ni Vico rin? Ate, Vico ka rin? Ayan, si ate, na-press na press pa ang mukha. Thank you po.
Ma'am, okay lang po. Tanungin. Mayor ng Pasig.
Vico, Sara. Vico Sotto. Thank you po ate. Ingat. Ayan, dito bro. Ayan, sila kuya. Mga masyad.
Kuya, mawalang galang na po.
Kaya, pa-istorbo lang kami ha.
Pwede po bang makaistorbo ng ilang segundo lang? Mayor po ng Pasig.
Oh yeah.
Sino po?
Sino dyan?
Sino po yung napupo?
Ayan.
Si Vico.
Si Vico pa rin.
Oh, okay.
Ay, salamat po kuya. Dito, ayan, pasukin natin to bro.
Baguhin pa ba yan?
Oh, wag nang baguhin daw yan. Oh, kaya mga binata, Vico, Sara.
Vico.
Oh, Vico rin itong mga binata dito bro. Oh, see?
Mga binata eh. Tagal pa. Sir, mawalang galang na. Kalye survey po ito. Mayor po ng Pasig. Sino yung napupusuan? Vico, ikaw sir.
Vico Sotto.
Vico, Vico.
Wala si Vico Sotto.
Ikaw sir.
Ah, Vico Sotto, dalawa, Vico.
Vico pa rin.
Wag na ro.
Vico.
Vico pa rin.
Oh, dalawa lang yan, dalawa.
Vico.
Anong sabi niyo? Wag na pakawalan sino?
No comment.
Kung nakikinig si Vico, ano naman ang sasabihin mo? Kung sakaling makapanood nito.
Kuya.
Vico po.
Hindi.
5K lang.
<laughs> Okay. Sir, walang galang na.
<laughs> Yan.
Vico, Sara. Vico.
Vico, ayan.
Okay, dito, dito, ate, ate. Walang galang na po.
Ayan, dito. Vico, Sara. Ate.
Dito po ako.
Vico pa rin.
Vico, ikaw ate.
Dito po ako.
Sino po kayo, te?
Sara ka, okay.
Sara.
Kaya magpilaniwiyan eh.
Hello po, mga gisorbo lang kami ma'am ng isang salita.
Kalye survey, Vico Sara.
Undecided.
Undecided.
Hindi, si ate, may nagdesisyon.
Ate,
Kasi naka-video ka mamaya, eh.
Wala po.
Mo yan, eh. Alam mo mga
Channel po namin ito.
wala naman po. Oh, Biko pa rin.
Oh, Vico ka. Okay.
Ayan.
Channel po namin ito. Don't worry.
Pero ikaw ate, undecided. Pero kung magde-decide ka, sino?
Oh, kung magdi-decide ka.
Decide ka na.
Undecided nga po.
Ha?
Ah, ito po ate, oh.
<laughs> Undecided. <laughs> Ayan, thank you po. Ay, si Kuya. Kuya! Ate, baka naman pa istorbo. Biko, Sara. Sino?
Sino po?
Sino?
Sino? Vico, Sara.
Score lang. Sino? Salita mo. Sino?
Salitain mo.
Ah, kuya, magandang hapon po.
Parang pipi.
<laughs> Magkakandak lang ang Kalye Survey, kuya.
Okay lang po, sir. Kalye survey tawag po dito. Vico, Sara.
Sa akin, kung sino manalo.
Okay.
Ah, para kay si Atoy ko, kuya.
Thank you, thank you. Ha? Para kay si ate ko.
Atoy ko, kamukha mo na yung Atoy ko.
Basketball nung araw.
<laughs> Opo.
Thank you.
Ate ko.
Ako eh.
<laughs> Ha?
Bro, bro.
Ah, tingnan po. Tara na.
Yeah, thank you.
Salamat, kuya.
Thank you, thank you, kuya. Salamat, ate. Ito si ate, hindi pa nakatanong.
Ayan si ate.
Mawalang galang na mayor po ng Pasig. Sino po yung napupusuan mo?
Di ko Sara lang yan, te.
Ah, Vico Sara.
Ah, po.
Oh. Sino dyan?
May picture eh. Ah, <laughs> thank you.
Ah, tingnan po.
Nakita ko may picture.
Ayan! <laughs> Alisto ka talaga, bro, ah.
Sir, natanong na namin, di ba? Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Sino to, kuya? Ah, Biko pa rin.
Okay, thank you. Sir, mga thank you sa inyo.
Ito sila, kuya. Di pa natin natanong to.
Kami din, kuya.
Oh, kaya.
Tanungin mo kami.
Para mapanood yung ano.
Biko, kayo.
Vico!
Oh, Biko pa rin, bro. Hindi natin natanong kanina to.
Vico, Sara.
Straight vote.
Oh, straight vote.
Okay, sir. Ito tanongin namin.
Kahit sila natanong ko na eh.
Bakit si incumbent Mayor Vico Sotto?
Straight vote dito.
Sanay na kami si Vico, di naman namin kilala si Sara. Oo.
Ayan, yun pala naman.
Yun! Tama,
Paano yun na yan, Sara?
Sorry mo, hindi ko pala kilala.
Hindi ka pala, Ma'am Sara, kilala rito. Paano na yan? Sir, kayo po. Biko, Sara.
Yeah, okay lang po, sir.
Biko po siyempre. Ayan. Ito, Ma'am Ganda, kayo po. Biko, Sara. Biko pa rin, bro. Ayan. Ayun pa, bro. Hello, kayo po. <laughs> Oh.
Maraming luwa.
Ay, nakayo ni bro. Thank you, thank you po.
Ito, bro.
Ayan.
Ate, Mayor ng Pasig, Vico, Sara.
Ayan.
Vico.
Siyempre, Biko.
Ate.
Biko pa rin.
Vico.
Ang dami ng Biko. Thank you, thank you po.
Si sir, undecided, di ba?
Ayan. Oh, undecided.
Thank you, thank you.
Ayun, mga nagbibilyar dito, bro. Para, ito sigurado to. Oh, tumbukan to. Oh. Ayan, magandang hapon po, mga bilyarista. Oh, see?
Oh, Vico daw, Sara.
Muna, dito muna.
Palisurvey lang po tayo. Ayan, tige lang.
Oh, sige, ito ko.
Biko, Sara.
Vico.
Biko.
Vico, sir.
Kayo po.
Vico, Vico.
Biko pa rin.
Yun, sir.
Ayan, Biko pa rin. Kayo, Biko pa rin.
Si sir, tapos na ito si ate, ate.
Biko pa rin. Oh, 1, 2, 3, 4, 5.
Ate.
Ate, ikaw.
Ate. Sino po, sino po? Vico.
Biko pa rin.
Okay.
<laughs> Ah, ito naman si Kuya.
Ano ako?
Wala, walang ano.
Sara ako, Sara.
Sara. Isa lang, Sara.
Pero, maganda yung mga na ano si Sara, no? Pero Vico ako.
Oh. Ah, Biko pa rin. <laughs> Ayos yun, sir. Sambagsak mo na yan, sir. <laughs> Thank you, thank you.
Ayan ha, nagbibideo na po rito. Inistorbo pa namin para mag-conduct ng Kalye Survey. Ayan ha.
Oh.
Naistorbo pa nila sa amin para kanta namin Kalye Survey.
Sir, mga sir, thank you sa inyo.
<laughs> Magaling ang paliwanag ni Kuya.
Okay. Sir, thank you, thank you.
Sa mga salamat po sa mga istorbo namin ha.
Kawawang ko, boy.
Ayan. Kita mo naman, istorbo pa natin mga tumbukero dito.
Well, hindi na natin matawag yun. 25 minutes na.
Ha?
25 minutes.
Oh, sabi ko sa'yo, tatlong video yan eh. Oh, dito na, tumbukin natin to. Ano?
Hindi, tapusin na natin.
Ah, tapusin natin to.
Para itong kalahati, another pa.
Oh. Oh, ito 25, pwede na to. Ang dami na na. Eh, ito, si Kuya.
At tapos na si ate, tapos na si ate.
Ate! Ah, tapos na yan. Kuya, Vico Sara. Vico, ayan. Ito pa. Ma'am, Vico Sara.
Ate, Vico Sara.
For mayor. Ayaw na. Oh, sige na. Tumbukan natin, bro. Para may pangatlong video tayo.
Viewers, ano?
Ayan. Vico Sara. <laughs> Ay, si ate.
Ito na, bumalik siguro.
Ay, kuya. Butante ka na, di ba? Vico Sara. Sino? <laughs>
Para sa akin, okay naman si Mayor Vico, pero parang maganda ngayon si Ate Sara.
Pero sino ka talaga?
Ma'am, dalawang ma'am.
Hindi pa,
Simpleng tanong lang po.
<laughs>
Vico Sara.
undecided.
Undecided pa. <laughs> Ingat, sir. Ano, ito, ang ganda. Vico Sara, for mayor. Kani sir bilang.
Wala pa?
Sino po, ma'am?
Wala pa.
Ah, wala pa pala. Paano na ito?
Viewers, ano?
Ayan.
Pansamantala pong tinatapos namin ang aming pangalawang video.
Ayan. Ito po.
Dito pa rin po sa northbound ng
Tapos na naman ang aming pagkandak ng Kalye Survey dito sa Pag-asa Street at Barangay Caniogan pa rin po ito.
Caniogan.
Ano po?
And abangan niyo po pangatlong video.
Ayan. Salamat po ng marami sa inyong pag-subaybay sa aming Kalye Survey. Sige po. Ito po, natapos na naman po ang aming pagkandak ng video number 2 po dito sa Barangay Caniogan, ano? Pag-asa, at diyan kami nagtapos. Ayan, oh, kita nyo naman sa likod namin yung St.
St. Anthony Lane.
Anthony Lane. At bro, pasok!
Okay, kagaya ng sinabi ng aking kaibigan, ano, ito po yung aming pangalawang video, kaya abangan nyo po yung aming pantatlong video, ano. And pangalawa po, walang sawang pasasalamat sa inyong suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you, thank you, thank you very much.
Updated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo. Ba't nag-ano yun, bro?